Mane! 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 Bakit nyo tinapon sa bakura ko yung mga basura nyo?
Anong pinagsasabi mo, Romeo?
Nakita ng apo ko na sabi na dito nyo daw tinatapon yung basura nyo, dito sa bakuran ko.
Wala akong alam dyan, Romeo. Kahapon lang, binalot ko mga basura ko, binigay ko sa basurero.
Nagmamaang-maang ka pa? Ano palagay mo sa apo ko? Sinungaling?
Hindi naman sa ganun, Romeo. Nagsasabi lang ako ng totoo.
Bitawan mo ako. Makikita ko lang na ginagawa nyo yon. Malilintikan kayo sa akin.
Kahit bantayan pa ninyong maghapon ng bakuran ninyo, kung may magtatapon, hindi kami yun.
Basta, makita ko lang kayo na magtapon, mananagot kayo.
Gaya-gaya talaga. Magwawalis ako, magwawalis din siya. Feeling close. Akala mo naman kung sinong mabait.
Apo,
Lolo,
nandito na ako.
mano po?
Awa ka ng Diyos, Apo.
Kumain na po ba kayo?
Hindi pa nga, Apo. Gutom na gutom na ako.
Tara na po, Lolo. Nakaluto na po ako. Maghahain na rin po ako. Mamaya ko na lang po tatapusin tong winawalisan ko.
Sige, tara, Apo.
Nandyan na naman ang lolo niya. Sigurado ako, may pasalubong na naman sa kanya yon. At ipagayabang na naman sa social media.
Abe, anong ginagawa mo?
Lo? Lo? Inayos ko lang po yung kalat na tinapon ni Rysel dito.
Ganun ba? Bakit dito tinapon yan?
Nakita ko po kasi kanina si Rysel na nagwawalis. At nung dumating yung lolo niya, tinapon niya po dito sa may bakuran natin. At umalis na sila.
Nakita mo na? Sasabihin nila na hindi nila gawa yan? Asan yan si Mane?
Lo! Lo!
Mane!
Lo!
Mane! Asan ka? Mane! Asan ka?
Wag na po!
Lumabas ka! Lumabas ka!
Lo, tama na po.
Oh, Romeo, ba't sumisigaw ka?
Sinabi ko sa inyo, di ba? Na huwag kayong magtatapon ng basura sa bakuran ko!
Wala naman nagtapon ng basura sa bakuran niyo ah.
Tanungin mo yung apo mo!
Totoo bang nagtapon ka ng basura sa kanila?
Lolo, hindi po. Hindi ko nga po natapos yung winawalisan ko, di ba?
Nakita mo na? Kilala ko ang apo ko. Mabait siyang bata. Paano mapupunta ang basura namin sa inyo?
Ah, basta! Sigurado din ako na hindi nagsisinungaling si Abe. Sa barangay na lang tayo maghaharap. Irereklamo ko kayo.
Sige, para magkaalaman na.
Lolo, wag na po. Hayaan niyo na po sila. Pag naulit pa, tsaka niyo na lang sila ipabarangay.
Hindi, Abe, hindi ako papayag na ginaganito na lang tayo palagi.
Romeo, wala kaming ginagawa sa inyo. Kayo ang sumusugod dito at laging pinagbibintangan kami.
Kumanta kayo, papabarangay ko kayo kahit na anong mangyari.
Romeo, hindi nga kami nagtatapon.
Sandali lang po, Mang Romeo, Mang Mane.
Sumusobra na kayo, ha?
Bakit po kayo nag-aaway?
Ito kasing si Mane, laging nagtatapon ng basura dun sa bakuran namin.
Anong nagtatapon na pinagsasabi nyo? Hindi nga kami nagtatapon sa bakuran nyo.
Anong hindi? Pangalawang beses na nga itong nangyari.
Mang Romeo, Mang Manny, sandali lang po. Huwag kayong mag-away. Ang totoo po niyan.
Rachel, Mang Manny, nakakahiya po tuloy sa inyo. Ang apo ko pala may kasalanan ng lahat.
Wala yun, Romeo. Sana, huwag na niyang ulitin pagbintangan ang apo ko.
Hayaan mo, pagsasabihan ko na si Abby.
Rysel, pasensya ka na sa nagawa ko.
Bakit mo naman kasi ginawa yun?
Wala lang. Naiinis kasi ako sa'yo at naiinggit.
Ganun lang ba yun? Kaya ba gusto mo na lagi nag-aaway ang mga lolo natin?
Naiinggit lang kasi ako sa'yo. Maganda ang buhay niyo at nasa abroad ang mga magulang mo.
Abby, magpasalamat ka na lang dahil kasama mo ang mama at papa mo. Samantalang ako, hindi ko sila nakakasama. Magkaiba man tayo ng buhay, pero pareho lang tayo nasabik sa mga bagay na wala sa atin. Pero dapat pa rin natin pasalamatan ang lahat ng meron tayo.
Tama ka, Rysel. Pasensya ka na ulit ah. Pangako, hindi ko na gagawin sa'yo yun. At kahit kanino.
Mang Manny, humihingi po ako ng tawad sa inyo sa nagawa kong pagsisinungaling para lang awayin kayo ni Lolo.
Wala na yun, Iha. Ang importante, alam na natin ang lahat.
Tama yan, Iha. At sana, magtanda ka na sa ginawa mo. At dahil nakakahiya kay Rysel at kay Mang Manny.
Kaya nga po, Lolo, pasensya na po kayong lahat.
Iha, alam mo naman ang tama at mali. Kaya dapat, huwag mo nang uulitin.
Opo, Mang Manny.
Salamat, Berto, at naliwanagan mo kami.
Wala yon, Mang Romeo.
Rysel, Mang Manny, pasensya na po kayo.
Sige po, aalis na po kami.
Tara po.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.